Yan ang mga chocolate guys. Welcome to Moscow. Ayun. Ayun na. Mayroon pa. Chocolate pa rin. Chocolate din siya. Mm, chocolate. Ano siya? Team ginger. Chocolate din. Ayan ang chocolate din siya. Yan, chocolate din. Chocolate, chocolate set. Diba? May mga kuan oh, saan nga saan nga lugar. Ano din siya guys. Chocolate dan saan saan nga lugar. Uh, meron siyang mga kuan saan nga lugar. Okay. Mayroon pa rin. Chocolate. Pero iba siyang ano, butter. Chocolate box. Chocolate box. Butter siya. Mayroon pa din. Diba? Ang dami chocolate. Chocolate din siya. Hmm. Walker. Ayan, mayroon din. Oh, maganda ang lagayan sa chocolate. Chocolate din siya. Vanilla ang flavor. Chocolate. Ganon din ang mga chocolate dito guys. Ayun. Ibalik na natin. Ganito ang mga chocolate. Tingnan natin ang loob. Oh, diba? Gwapo design. Ayun ang design niya guys. Yan ang design niya. Star is star. Chocolate din. Oh, mana yung lagayan. Chocolate. Thank you for watching.